Tag-ulan na nga po kaya kailangan ipalitan ko na ang gulong ng aking service. Yung medyo matibay-tibay naman at yung hindi tayo laging nagpapavulcanize. <laughs> Kaya nandito po kami ngayon sa Goma, dito lang po sa San Jose. Actually guys, dapat po eh, meron po akong pasok ngayon. Kaya hinatid niya po ako. Pagdating nga po doon, eh, nag-volunteer po yung aking kasama na siya na lang daw po muna mag-duty. At parang nakikipagpalitan lang siya guys. Kaya ayan, salamat naman at nakapagpahinga tayo dahil nga po Sunday ngayon. Sunday is family day kaya hindi na ako nagdalawang isip pa para makipagpalit guys. At ang aking mga gagawin, eh, pwede ko naman din pong gawin bukas. Kaya nga sabi ko po, pagka meron lang kailangan na kailangan, kailangan ako, eh, tawagan lang ako guys. Kasi hindi naman din po ako aalis ng malayo at nandito lang naman po ako sa bahay. Nagtambay po muna ako dito habang yung aking kasama na si Big Boss ay bumili pa ng pyesa doon guys sa kabilang tindahan kasi nga po eh, hindi raw po available dito. Pero dito rin na rin kami magpapapalit ng gulong guys kasi andito na rin, dito na kami nakabili ng gulong. Hindi na nga rin po ako sumama dahil sobrang taas ng init kaya nagpahinga na ako dito guys. Nakaraan ko pa po gusto magpapalit ng gulong guys, kaya lang wala po talaga akong time at isa pa eh, wala po akong kasama, makakasama, kaya buti na nga lang po ngayon eh, free day natin, free time at meron tayong kasama dito ngayon guys. Pagka hindi mo talaga pinaplano at pabigla-bigla lang yan, talagang natutuloy. Sa totoo lang guys, marami pa nga po akong mga transaksyon na nakapending, kaya lang ay talagang nahirapan ako umalis dahil nga po sa trabaho. Inisip ko po kasi walang gagawa pagka umalis ako guys, at isa pa, pagka umalis ako, eh, maiipon ng maiipon yung aking mga gagawin. <laughs> Kaya yun guys, ang lagi ko iniisip, parang mahirap sa part ko na aalis ako. Tapos pagbalik ko guys, inakapila na yung aking mga gagawin. Naku po, talaga namang tatanda tayo nito kaagad. <laughs> Alam niyo ba guys, buti na lang pagpunta ko dito or pagpunta namin dito, ikaw konti lang po yung kanilang customer dahil nga po Sunday ngayon, iniisip namin na syempre tanghali na nga po kaming nakarating dito, eh, talagang marami silang customer. Yun nga lang guys, eh, sakto naman na pagdating namin dito, paalis na rin po yung ibang customer. Kaya pag dating namin, eh, saktong talagang na-accommodate kami kaagad at hindi na nag-antay ng matagal. At buti na lang, eh, marami po sila na pwedeng mag-entertain sa'yo, pwede kang i-assist sa kung ano mang mga ipapagawa mo. Sobrang bilis nga guys ng kanilang trabaho kasi nga syempre machine na yung gumagawa, hindi tulad dati talagang mano-mano. Abutin ka pa ng ilang oras sa pag-aantay, sa pagtambay mo guys. At yung oras mo talagang ubos na. <laughs> Ubos na kakaantay. Buti na lang ito mabilis lang guys. O di ba? Konting ikot-ikot lang, ay mamaya konti eh yan na, okay na. Pinalagyan ko na nga rin po pala yan guys ng sealant kanina para yung hindi siya kaagad mabubutas pagka halimbawa na tusok or yan, na tusok ng pako o kung ano man makabutas dyan sa gulong. Mahirap po kasi pagka halimbawa na malayo yung biyahe mo or nagmamadali ka sa umaga or yun guys, basta mahirap pagka lagi kang nasisiraan or napaplat. Talagang Hassle din po lalo na pagka nagmamadali tayo, pagka naghahabol tayo ng oras guys. Dapat po talaga pagka yung service natin, ilagi rin natin pinapacheck. Lalo na guys pag yung kotse nakaraan eh, saktong umuulan, tapos guys eh, naplatan ako. So paano ko yun gagawin eh, umuulan at naghanap pa tayo ng pwedeng magpalit ng gulong. Kaya dapat bago tayo umaalis ng bahay or kahit saan man tayo pumunta, pagka magbabiyahe po tayo, ilagi nating chinecheck yung ating sasakyan guys para hindi tayo naaberya at safe tayo sa ating pupuntahan. Pagtapos nga po pala namin magpapalit ng gulong guys, eh, kinausap po ako ni itong kasama ko na punta po kami dito sa may Tagburos, may titingnan po kami dito guys. Kaya sinamahan ko na nga po kasi importante daw po kasi nga po guys, eh, minsan lang itong bumaba galing doon sa kanyang duty. At sakto naman na paghatid niya sa akin kanina guys, paalis na nga po sana siya. Yung tipong iniikot niya na yung sasakyan guys, eh buti na lang tinawag ko siya at narinig niya pa rin ako. Kung hindi talaga maiiwan ako guys at magkukommute ako pauwi ng bahay. Kasi nga po ito pala siya, eh meron pang pupuntahang iba. Buti na nga lang talaga at narinig niya pa ako guys. <laughs> At hindi niya nga po tanda yung establishment na kanyang hinahanap guys. Nagtanong-tanong po muna kami dito sa may tabing kalsada. At yan, buti na nga lang po pagtanong namin, eh, alam po ng tao kung saan yon yung area na yon na pupuntahan namin. Kaya ayun, buti na nga lang kasi po isa pa, wala po siyang dalang phone. Ang cellphone niya po iniwan niya doon sa bahay na naka-charge. So ang bahay na ang nagsi-cellphone ngayon. <laughs> Yan guys, buti na nga lang po isinamahan ko siya dahil wala man dalang pera, walang dalang cellphone. At buti na nga lang po kasi nandun sa bahay. Akala niya po kasi tipong maghatid lang siya sa, sa akin doon sa office guys. Kaya inisip niya babalik din siya kaagad. At ito nga, dahil nandito na rin kami sa bayan, nandito na rin kami sa San Jose, diniretsuhan na namin yung kanyang transaction din dito sa Tagburos. Dito po yung area na to sa Tagburos guys. Pero hindi naman po kami magtatagal kasi nga po may expected siya na bisita sa bahay. At isa pa guys, eh, magpapaayos kami ng aming washing machine na nasira nakaraan. Hindi nga po namin nagagamit ang washing, only yung ano lang siya, dryer lang siya guys. Pero kung para sa akin, okay na rin yun na hindi na mag-washing guys. <laughs> Yakan-yakan na ng ating kamay, yung dryer lang talaga yung napaka-importante. Ayan, dito lang pala ito guys, makikita yung aming hinahanap sa may unahan na simbahan ng Iglesia ni Cristo. Pero tumingin lang po kami, siguro guys, mga five minutes lang kami. Umalis na rin kami kaagad dahil yan nga po, kailangan namin umuwi at may nag-aantay sa amin. At pag tingin ko nga po pala sa phone ko, si nanay pala ito tumatawag sa akin guys, hindi ko nga po nasagot. Yung pala, sabi niya eh, dumating na raw po yung mag-aayos ng washing machine. Kaya pagdating namin dito sa bahay, nandito na nga sa loob. Nagtiyaga rin po siya na mag-antay sa amin dito sa loob ng bahay guys, kasi nga po kakilala rin namin siya. Kaya hindi rin po talaga siya umalis. Siguro inahiya din siya guys. <laughs> At yan, tiningnan niya na nga po. Pag open niya yan, binuksan niya po yung likod. Sabi, meron daw pong piyesang bibilihin. So, Bibilhin pa po ang pyesa guys doon sa bayan at isa pa isang day po ngayon. Kaya tiningnan niya na nga lang po yung iba pang sira, baka mamaya eh meron pang mga bibilihin. At sabi niya nga po medyo mahal daw po yung pyesa, kaya binigyan na nga lang po siya namin ng pambili. Abay lahat na lang pyesa ang <laughs> sira guys. Dahil nga po ilang taon na rin po yan siya dito sa amin na aming ginagamit. Sabi niya nga po eh, talagang kailangan ng bilhin. Hindi naman po siya pwedeng kukunin na lang sa ibang washing. Parang ganun guys, yung ikakahoy mo na lang. Hindi siya pwedeng ganun kasi nga po pudpud na. Kaya kailangan po talaga namin, sabi niya, na bumili na yung bago na talaga guys, para siguradong matagal at sulit yung paggamit mo ng washing na yun. Kasi nga po eh, madali siyang mapudpud pagka ganun. So kailangan daw po bago yung aming bibilihin at ilalagay doon guys para ayun, matagal-tagal gamitin. Pero malamang guys, eh, hindi niya to magagawa ngayong araw kasi nga po sarado na siguro yung tindahan na uh, pagbibilhan ng pyesa na yun guys, at medyo mahal nga po. Kaya binigyan na lang po siya ng pera para siya na yung bibili. At yan, habang binabalik niya nga po yan, eh, nagkwentuhan na nga po sila ng kung ano-ano pa. <laughs> At habang ako naman po, eh, umakyat na rin para gumawa na ng ice candy dahil nga mauubos na naman ang oras natin guys. Pasukan na naman po bukas. Kasi yung ice candy po na ginawa ko nakaraan, yung melon flavor guys, eh, paubos na siguro mga tatlo, apat na lang yun guys. Kaya sabi ko kay nanay, gagawa po kami ng ice candy para meron na naman siyang ibebenta. <laughs> Medyo masarap kasi yun guys, yung nakaraang gawa natin. At syempre ito, sasarapan din natin. Yun nga lang, sabi ko kay nanay, eh, parang kulang ang aming gatas na nandyan. Yung available ko na gatas, iisa lang. Nakaraan po kasi, ang nailagay kong gatas non-condense is dalawa. Pero hindi ko na siya guys nilagyan ng asukal nakaraan. Kaya nung pagtikim ni nanay, sobrang tamis daw guys. Yun yun. Pero nung lumamig siya, eh, sakto lang, hindi naman siya matamis. Sobrang sarap nga nung lumamig na siya guys. Kaya yun, mabilis siyang maubos. Pero ito guys, gatas lang ang nilagay ko dito. At lalagyan ko po siya ng white sugar. Kaya yan, habang pinapalamig ko po muna, dahil nga niluto ko yun siya, nilagyan ko kasi siya guys ng cornstarch. Eh, nagtupi-tupi muna ako dito ng mga nilabhan ni nanay kanina. Mabilis lang nga po yan kahit na hindi na dryer. Kasi po eh, malakas naman yung araw. Mataas ang araw po ngayon. Buti na nga lang po eh, hindi umulan. Pero nagbabadya po siya. Medyo makulimlim na. Kaya nagpunpo na si nanay. Pinamunpon niya na yan guys. At yan, habang si nanay busy-busy naman kung ano ang mga ginagawa. <laughs> Eh, ako na nga po nagtupi niyan. At yan na nga po, si nanay pala eh, katatapos lang din po maligo. Yan. Tinapos ko na nga po kasi mamaya konti eh, ilalagay ko na yung ice candy, babalutin ko na siya guys. Hindi ko po pwedeng iutos kay nanay kasi siya ay nakapokus lang kaya yan. Baka po kung ano-ano naman ang kalikutin habang nanonood ng T V. Kasi guys, eh, hindi po po pwedeng iwanan yun doon. Umaakyat-akyat po kasi sa mga cabinet. So, kailangan ibantay sarado talaga si nanay guys. Kaya sabi ko kay nanay, ako na po ang magtatapos nito para wala na siyang iisipin mamaya. Ganun po kasi si nanay habang may mga nakikita po siyang ginagawa, eh, hindi po yan titigil. <laughs> Parang si Nanay Nancy rin guys. Kaya same na same talaga yung ugali nila ni Nanay Nancy. So Ayan na nga po, inunti-unti ko na guys kasi yung ibang tinutupi ko dyan, eh, panay din ang hila ni Yayam guys. Kaya kung makikita ninyo, eh, parang hindi ako natatapos dyan guys. Tapos eh, habang nagtutupi ako, panay rin ang tanong-tanong nila sa akin, panay din ang tanong-tanong ng papa ni Yayam sa akin. At may mga hinahanap na damit na hindi ko naman alam guys. <laughs> Kasi nga po eh, mag-gym daw po yata siya. Buti na nga lang po si nanay lumabas na, galing po pala siya doon sa C R guys, bagong ligo pala. <laughs> Buti na lang at matututukan niya na si Yayam kasi nga nangungulit na dito guys. Lahat ng tinutupi ko, eh, tinatanggal niya, sinisira niya, lalo na doon sa cabinet guys. So tutupiin ko na naman yun bago ako makakagawa ng ice candy. Buti na nga lang po eh, nilabas na ni nanay si Yayam at yung papa ni Yayam eh, umalis na rin. Kaya dito na tayo guys sa ice candy, lalagay ko na to siya sa plastic. Alam nyo ba yung isang ganyan, yung isang taling ganyan guys is five pesos lang po yan yung benta ko niyan. Kasi para lang naman yan dito sa mga bata. At pagka gusto namin kumain ng ice candy guys, ikuha lang dyan. Libre yan para sa taong <laughs> naiiwan dito sa bahay guys. <laughs> Si Yayam po kasi malakas na rin kumain ng ice candy guys. Pero sabi ko kay nanay, iwag lagi-lagi kasi nga po baka mamaya isipunin. Eh, yun ang nakakatakot guys, di ba? Kahit nga po tayo mga matatanda pagka sinisipon, eh, talagang nahihirapan tayo. So bata pa kaya, di ba? Kaya sabi ko kay nanay, pwede niyang bigyan, hatiin niya para sakto lang yung kanyang kakainin. Yung tamang tikim-tikim lang guys. Kasi ako guys, pagka kumakain ako nito yan, binibigyan ko siya. Tamang kagat-kagat lang rin siya. Ganun lang, kasi nga po sobrang lamig minsan guys. Gusto niya rin hawakan. Yun nga lang talagang hindi niya kaya. <laughs> Pagka may mga bumibili, tamang tingin-tingin lang din po siya. Pero sabi na hihingi siya na pilitin ka na kukuha sa freezer, hindi naman po ganun. Pagka binibigyan lang ganun, para matikman niya rin po yung sarap, yung tamis ng, <laughs> ng ice candy guys. At saka minsan po pagka naliligo siya yan, tamang tikim-tikim lang din sila ni nanay kasi minsan eh, talagang mainit po, kaya kailangan eh, patikimin din natin. Pero pagdating sa soft drinks guys, eh, talagang pinipigilan ko yan siya na uminom ng soft drinks kasi nga po mahirap na magka-U T I. Kaya tamang tubig-tubig lang at mga Yakult, gano'n. Pero itong si nanay guys, eh, napansin ko parang paborito niya ang soft drinks kasi nga po pumupunta siya minsan doon sa tindahan. Pero pagka bumibili po siya ng soft drinks, doon niya na inuubos guys. Kasi nga po bawal ang soft drinks dito sa bahay. <laughs> Binilang ko na nga po yan yung aking nagawang ice candy guys. Medyo marami-rami din. Kaya yun, pinalagay ko na doon kay nanay sa baba. Habang ako naman, eh, hinugasan ko na rin to ang aking mga ginamit sa pagluluto para naman kaaya-aya din dito sa kusina at less na rin sa mga gagawin. Kasi nga po eh, mamaya-maya lang konti, magluluto na naman ng hapunan. Napakabilis ng oras guys. Kaya hanggat may pagkakataon, hanggat may time, eh, tapusin na natin ito yung ating mga gagawin. Kasi nga po bukas eh, hindi na naman natin magagawa ito guys. Kasi nga po papasok na naman tayo, buong maghapon na naman tayong mawawala. At malamang hindi na naman natin matutulungan si nanay sa gawaing bahay. Kaya ayan guys, nakita ko nga pala dyan yung tanlad kanina na ginamit sa pagluluto ng tinola.
Tinanim ko na nga po kasi wala po kaming tanim na tanlad. Puro hingi na lang kami minsan, bili. <laughs> Kaya maiba naman, tinanim ko na nga po yan. At yung tinanim ni nanay na tangkay ng alugbati guys, eh, ayan o, tumutubo na siya. Kaya diniligan ko na nga rin po para mga ilang araw lang eh, kakapal na yung kanyang talbos. Alam nyo naman na tag-ulan na ngayon, kaya mabilis lang yan siya guys. Tinulungan ko na nga rin po pala si nanay sa paglilinis ng pool ni Yayam kasi nga po eh, ang daming pagkain na nagsipaghulugan dyan sa loob. So kailangan po eh, malinis kasi nga po eh, mahirap mastaka ng dumi niyan guys. Parang nakikita po kasi pagka sa tubig kung marumi o hindi. Kaya after nga po niyan, isinamahan ko na rin si Yayam dito sa loob ng swimming pool para kahit papaano eh, bonding na rin namin. Medyo hapon na nga yan siya guys dyan. Kaya sabi ko nga po, hindi na kami magtatagal. Tamang ma-enjoy lang si Yayam ng konting minuto eh, okay na.